Balik tayo mga kabayan. Yan. Tulad ng dati, di pinaligtas ang mga puno ng saging na nakikita nyo. Diba? Ito po ay dito pa rin sa Eco Eco Tourism Road. Ayan. So ito, ayan. Dami. Dami ng ano, dami ng nas- nasayang na puno ng saging. Okay lang yung may mga bunga na pwede nang anihin. Pero alam nyo, yung mga bungang mga mura, mura, tawag ba doon? Yung hindi pa ganun ka katamtaman, hindi pa ganun ka, hindi pa pwedeng ano yun, pwedeng anihin at hindi pa pwedeng mahinog. Yung mga mura, mura at ang tawag doon. So, sa Bicol kasi mga putot pa. Ayan. Mga putot pa ngayang batag na dahil pa pwedeng pahinogon. Gibuon ta ngayang pinakro. Masiramon yan. Siram-siram na kang pinakro. Bubugta ka mo ning buta. Dikit na asin. Kung gusto mo, bugta ka mo ning sugar. O di pa. Ito pa guys, oh, naka, nakaharang pa sa ano. Ingat kayo dito. Nakaharang pa sa kalsada. Sa right shoulder ng kalsadang ito, ng Ecotourism Road. Ayan, may puno pang naka balandra. Ayan. Kalimutan ko tuloy yung kinikwento ko tungkol sa pinakro. Masiramon yan guys talaga. Ang mama ko matibay yung kay magluto tsaka si papa ko. Pero mas matibay ang papa ko magluto kaysa mama ko. Sumalangit nawa ang kaluluwa ng aking mama. Naalala ko na naman. I love you, mom. Naalala ko na tuloy ang mama ko. Anyway, huwag na magdrama. Okay. Ah, so yon. Ay, may mga palay pa pala dito guys. Oh, taniman ng palay. I think naman na yung iba niyan ay na ano na, naani na. Pero may mga green pa sa di kalayuan. Pero ayan, mabuti na lang hindi ma ma madaling nag-subside yung tubig. Kasi kung hindi, pero parang may mga nakadapa ng palay doon sa sa di kalayuan na yun, no? Di lang ata maaninag. So may mga palayan din dito. Yung iba na ani na, pero yung iba mayroon pang mga tanim. Kasalukuyang pinapahinog pa nila ang bunga ng palay. Ayun oh, look at that. Oh, ito pa, another puno. Nakabalandra pa sa gitna ng ating ano. Ayan pa, may lumipad na yero. Oh. Bahay, yung mga mahihinang pagkatayo ng bahay talagang ano, talagang bumigay sa malakas na hangin na dulot ng aghon.
Ano pa ba? Ayan o, mga punong maliliit, mga punong malalaki. Kita nyo naman kung gaano kalakas ang bagyo, oh. Tingnan nyo yung puno na yan, oh, di ba? Ang laki-laking puno pero bumagsak. Maayos na mga sanga pero nagkanda wasak-wasak. So yun siya. Paano na lang ang mga saging? Nawala naman yung puwersa. Oh, look at that! Ang daming saging doon sa ano yun, oo. Hindi lang kasi ninyo makita dito. Tingnan nyo yan, oh. Yan, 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 yan. Oh, oh, oh. Di ba? Ayun pa sa kabila. Oh, masakit sa ulo, no? Nagdadrive ako eh. Oh, tingnan nyo na lang. Ah, kaya humingi kami ng tulong. <laughs> Tulong na maitayo ang mga punong yan. Hindi, tulong pangkabuhayan ng mga magsasaka na nasalanta. Yun. My God. Yan. Ang dami ditong saging ah. Hindi ko alam kung sa kaliwa o sa kanan ako kikiling. Oh no! My God. Ayun pa sa super daming saging ang nawasak. Oh my God. Nakakalumong tingnan. Oh no. So yan. Ay nako. Milyon-milyon ang nasayang. Nagbigay na ako ng estimate. Baka bilyon-bilyon sa buong Quezon. No, ng mga pinagugulan ng ating mga magsasaka. Mayroon na sanang ano, ang kanilang mga pangkabuhayan ay na inaasahan kung saan-saan ang mga gastusin ng eskwela kasi 'di ba magtatapos na, mag uh, magsisipag-graduate na yung mga graduating students natin. Ayun. Hindi natin inaasahan yung mga ganyan. Ito yung ating, ito yung tinatawag na ano, masalimuot na biro ng kalikasan. Biro pa ba to? <laughs> Oh my God. Hindi bali na, wala naman napaulat na dito sa Quezon ay may namatay, may nasaktan. Wala naman. O talagang wala lang ako naririnig, naririnig sa balita. Ay, tingnan nyo yung ilog na yun dito. Mukhang, mukhang, di ba? May malaking ilog dito. Ang dulo ng ilog na yan ay karagatan. Mukhang napuno ng tubig.
Okay. Kasi sa lugar na to, yung tinatahak kong lugar, nandito yung mga mga beaches dito, guys. Diba? Dito sa Sariaya. Mayroon dito mga malalawak na resort, beach resort. Ayan, kumusta kaya yon? So, andito yan kasi sa dulong yon, doon, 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 doon. Yan, sa dulong yan ay karagatan yan. Napakahabang karagatan, napakahabang seashore. Ng ilan sa mga nandyan ay may mga pag-aari ng resort, malaking resort. Diba? Beach resort. So, yan. Ito pa. Ayan, kita nyo. Puntahan ko lang yung ano, medyo malayo yun. Maubos yung aking gas na naman dito. Sobrang layo. Para magbigay tayo ng ulat. Ayan, guys, so kayo na po ang mag, ano, kayo na ang magsalita yun, no. Pero may pakinabang pa naman yan, ang ilan dyan sa mga saging na yan, yung pinakaubod niya, yung sa loob niya, yung pinaka, babalatan mo yan, yung pinakaputi sa pinakagitna ng puno na yan. Ang papa ko, kung naalala ko, ay nilalaga yan eh. Niluluto niya, nilalaga niya para pagkain ng baboy. Yun. Para pagkain ng baboy. Yung mga dahon na punit-punit na, pwede niyong gawing, ewan ko ba kung may gumagamit pa yan, floor wax sa school. Diba? Nilalampaso nila yan eh. Lampasuhin mo niya, punasan mo ng, dadala kami ng dahon ng saging. Yun yung pampupunas na para madulas. Nung bata pa ako, elementary pa ako. Wala kang floor wax, wala kang pambiling floor wax, magdala ka ng palapa ng saging. Tapos i ipapalo namin yan sa sahig hanggang sa madurog, hanggang sa uh, mag, ma, mag ano, hanggang sa magkaroon ng katas. At iyon ay ipinaglalampaso namin sa sahig ng school. Pag-uwi ko noon, ang aking damit ay punong-puno ng mantsa. <laughs> Oh my God. So yon. Balikan namin kayo, wala na dito.